Um, so ito, pag-usapan po natin yung panibagong article ng Bilyonaryo. Ah. O, nakakagulat eh, pero nakakalungkot din at the same time. Okay, kasi sinabi dito na si Senadora Imee daw ang nagsabotahe doon po sa birthday party ni P B B M kung saan po uh, tumugtog yung Duran Duran. Okay? Basahin po natin yung <laughs> article pagkatapos po mag-react po tayo ha. Um, a babbler revealed that Imee is the prime suspect behind the leak of Duran Duran's <laughs> private concert at B B M's sixty-seventh birthday bash at the Manila Marriott. Okay? Uh, notorious for stirring up family drama, Imee allegedly crashed the ultra-exclusive event. Ibig sabihin, hindi siya imbitado, pero syempre dahil ate siya, o pwede siyang dire-diretso doon, snapped a photo of the iconic eighties band performing and then made a swift exit. She's believed to have immediately sent the leaked pic to a vlogger uh, link sa D D S. Parang si Sass yung unang nag-post eh, hindi ko maalala. Pero yon. Um, the P C O was forced to address the leak, stating that the president's old friends threw the party and Bongbong was both surprised and appreciative that Duran Duran provided the entertainment. Eh? Um, Babbler insiders say this wasn't a shock. After all, Imee has been scheming against Bongbong's rise for years. Oh, a vocal supporter of V P Sara, Uh, Imee reportedly even backed moves to disqualify her brother from the twenty twenty-two presidential race. Yan po yung nakalagay dito sa article ng Bilyonaryo. Ha? She allegedly had her own ambitions for the presidency, promising Duterte allies key cabinet positions if she succeeded. Okay, so sa akin nakakalungkot. Nakakalungkot na you would expect na bak kung sino man ang magli-leak ng picture na yon, di ba? Baka someone na na may galit o kaaway o o someone na baka na nakuha o nakumbinse nung, nung mga Duterte o ng mga D D S para para magkuha o mag-leak ng mga pictures na hindi naman dapat lumabas kasi private event yon. Pero masakit na ito po ay posibleng nanggaling sa sarili mong kapatid. Okay? Of course, we have to get the side of Senadora Imee. Uh, ito po ay report ng Bilyonaryo, so she can uh, confirm or deny it. Pero madali pong makita kasi kung, kung totoo yung sinabi doon. Kasi una, ang tanong, pumunta ba si Senadora Imee doon sa party? Yun yung unang tanong. Pangalawa, was she invited doon sa party? O, yun yung pangalawang tanong doon, kung, kung napadala ba siya ng invite o nag-gate crash lang siya doon. O pangatlo, anong oras siya dumating, anong oras siya lumabas. So, so yun po, madali yung makita kung may mga C C T V. So yun po ang mga katanungan po dyan. At uh, uh, ang bilis kasi nung picture eh.
Naalala ko parang ilang nung gabing yun din eh, doon din lumabas yung picture. 'Di ba? Ang bilis din, ang bilis din na na na, na, nailabas kaagad. So ibig sabihin, kung sino man yung kumuha ng picture na yon ay uh, merong link doon sa kung sino man yung naglabas. Okay, so yun yung isang katanungan. So yun, so maganda masagot ni Senadora Imee kung i-deny niya o yan niya. Pero kasi ilan lang naman yung mga ano doon. Ilan lang naman yung mga mga bisita na nandoon. And uh, uh, I don't see any reason yung mga bilyonaryo doon, bakit sila magpi-picture, ba't nila ilalabas yung picture? Okay, so sa akin ito, ito yung ito yung ito yung bottom line dito ah. Alam nyo, sinabi ko na yan doon sa previous video ko. Mga Marcos yan. Okay? Mga Marcos yan. Uh, Ime, si Imelda yung kanilang ina. Okay? <laughs> Yung uh, Imeldific, uh, Grandiosa, Bongga, basta lahat ng anything that ano eh, that, that, that you could use to describe yung pagiging uh, kumbaga kumbaga elite ng pinaka-elite sa lahat ng elite, di ba? Yun yan yung sa mga Marcos, di ba? Kasi kasi and even si Senadora Imee, eh she lived that life also. Kasama siya doon. Ganon din yung kumbaga lifestyle nila yung pamilya. They were uh, parang royal family ng Pilipinas, ganun lumalabas eh. Whether you like that or you don't like that, eh yan po ang naging katotohanan. Eh, parang sila yung royal family ng ng Pilipinas. Okay? So, uh, hindi ko din mag, ma, ano din, uh, bakit parang parang i, i, kinakasama o hinihirit sa kanila na, ay, ba't kayo nagduran-duran uh, na, na concert, ganyan-ganyan, no? Sasabihin, ang daming naghihirap, ang daming mahirap na Pilipino, ganyan, tapos nagduduran-duran concert kayo, kahit na ang sumagot naman ay yung mga bilyonaryong kaibigan ni P B B M. Eh bakit? Nung panahon ba nung kanilang ama, wala bang Pilipinong naghihirap? <laughs> Meron din naman, meron din naman. Kaso ganun talaga eh, yun talaga ang mga Marcos eh. Hindi, hindi nila kailangan magpanggap, hindi nila, yan sila, yung royal family, <laughs> ganun sila. Di ba? Hindi nila kailangan magpanggap. Di ba? Hindi katulad ng mga ibang politiko, kailangan magpanggap na kunyari, simpleng buhay, kunyari, simpleng ano. Di ba? Parang they're trying to, uh, kumbaga sinusubukan na lang ibudol yung mga tao na naniniwala na kunyari, mahirap sila, kunyari, simple sila, o kahit na bilyong-bilyong piso, yung laman ng kanilang mga <laughs> kanilang mga bangko at mga hidden offshore accounts, di ba? So, sa akin, yun, yun lang din yun eh. Whether you like the Marcoses or you hate the Marcoses, it's, alam na ng lahat ng tao na pag ang mga Marcos, eh, grande yan. Di ba? Kasama yan eh. Kasama, alam na yan ng lahat ng Pilipino, but still, inelect nila si B B M na majority nung nakaraang eleksyon. Ayun, eh, what were they, what were they expecting itong mga naninira na to, di ba? Or gusto lang nila nung kapangyarihan kasi gusto nila si V P Sara yung maging pangulo.
Eh, so yun ang yun ang punto ngayon diyan. O itong kay Senadora Imee, sana sagutin niya. Sana naman hindi totoo itong mga reports na ito. Sana hindi siya kasi uh, kahit anong side ka, kahit ikaw ay maka Duterte, maka Marcos, maka oposisyon o kung ano man, eh Filipinos look down on family members that betray each other. Okay? Kung pamilya mo, pamilya mo yan. Hindi mo dapat tinatraidor. Hindi mo dapat ina-undermine para sa pansarili mong ambisyon. So, sana po hindi totoo. Pero yun. Tingnan natin kung magsasalita si Senador Imee. Kung siya ba yung nag-leak nung Duran Duran na concert na yan. Eh, pero sa akin, I don't see anything uh, inherently wrong with it. Kung gumastos naman yung bilyonaryo, kung gumastos naman yung, di ba, kung mga kaibigan, eh, Marcos yan. <laughs> Kumbaga, wala yan sa kalingkingan ng mga parties na tinothrow nila nung nung uh, seventies. Okay, so, so thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.